Audrey, naghahanda na ang Metropolitan Theater para sa isasagawang necrological service ngayong umaga para sa pambansang alagad ng sining na si Nora Aunor. Alas 8:30 ng umaga, magkakaroon ng arrival honors para sa yumaong pambansang alagad ng sining para sa pelikula at broadcast na si Nora Cabaltera Villamayor o mas kilala bilang Nora Aunor sa Metropolitan Theater sa lungsod ng Maynila. Pagkatapos ito, isang tribute program ang isasagawa pagsapit ng alas 9 ng umaga sa pangunguna ng National Commission for Culture and the Arts at Cultural Center of the Philippines. Bukas ang memorial service para sa publiko. Gayunman, dahil sa limitadong kapasidad ng teatro, 290 na upuan lamang sa balcony section ang ilalaan para sa general attendees. Si Nora Aunor na kilalang superstar ay nagkaroon ng natatanging karera sa pelikula. Lumabas siya sa mahigit 170 pelikula at nakatanggap ng sari-saring local at international na pagkilala. Noong 1972, ginawaran siya ng Best Actress sa Quezon City Film Festival para sa pelikulang And God Smiled at Me. Noong 1976 naman, nakuha niya ang kanyang unang Gawad Urian at FAMAS Best Actress Awards para sa Tatlong Taong Walang Diyos. Sa telebisyon, nag-host si Nora ng isang musical variety show sa loob ng mahigit 2 dekada at naging bahagi ng dalawang pangunahing produksyon ng Philippine Educational Theater Association. Noong 1992, pinarangalan siya bilang kasapi ng FAMAS Hall of Fame at noong sumunod na taon, tinanggap niya ang Lifetime Achievement Award para sa Film Academy of the Philippines. Noong 2022, kinilala siya bilang pambansang alagad ng sining para sa kanyang makabuluhang kontribusyon sa sining ng pelikula at broadcast. Samantala, hinikayat ng National Historical Commission of the Philippines ang lahat, lalo na mga tanggapan at pasilidad ng pamahalaan na ilagay sa half-mast ang watawat ng Pilipinas alinsunod sa Section 27K, Chapter 1 ng Implementing Rules and Regulations ng RA 8491 o on Flag and Heraldic Code of the Philippines. Audrey, pagkatapos ng necrological service, magkakaroon naman ng state funeral rites para kay Nora Aunor na isasagawa naman sa Libingan ng Mga Bayani sa lungsod ng Taguig. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.